Yo, what's up mga banateros? Ito na naman tayo. Andito po tayo sa EDSA, nakasakay sa e-bike. At syempre dumadaan tayo sa usual na traffic dito sa EDSA. Ang nangyari kasi mga kababayan ko, eh, maglilipat po tayo ng cellphone dahil may tama na yung cellphone natin. Kaya ililipat natin. Eh, ang problema, eSIM yun. Para mailipat mo, kailangan mo yung QR code. Eh, <laughs> nawala ko yung QR code eh. So ngayon, kailangan kong pumunta mismo ng store ng Smart para ayusin po ito. Naku po! By the way, sa mga magsasabing bakit hindi ko na lang tawagan ng operator, sinubukan ko na po yun at pinag-antay pa nga po ako ng isang oras. At sinubukan ko din yung Smart app. Wala din. Kailangan daw talagang puntahan sa store. Kaya ako nag-vlog ngayon, hindi para mag-ingay, kundi para i-review ang after-sales service ng Smart Telco. Kasi kung ganito kahirap for someone na may oras pang umiwas sa traffic gamit ang e-bike tulad ko, paano pa yung mga tao na, well, nagko-commute, nakikipagsiksikan at walang oras para lumabas dahil nga naman nagtatrabaho ng 8 hours. So today, sasagupain natin yung proseso. Gaano kahaba ang pila? Gaano kabagal ang sistema? Gaano kaya tayo katagal na maaayos itong problema natin? Smart, tingnan nga natin kung smart ba ang inyong after sales. So andito na nga tayo sa SOIM para puntahan uli ang Smart second time around. Tingnan natin kung this time makukuha na natin yung QR code. Na. Kasi ba naman eh, ba't ko ba naman winala? Kaya mga banateros, huwag niyong wawala yung QR code para hindi kayo <laughs> mahirapan. Etong Globe, sarado. O, di ba? Panalo. Buti na lang sa Smart tayo. Tingnan natin kung kuha lang ng QR code nung ano ko, Smart ko.
QR code. Next kayo dyan.
Dito. Good evening. Haba ba pila?
Medyo. Anong transaction na yun?
Hindi, yung QR code lang nung ano ko, nung line ko. Eh, dito lang daw pwedeng kunin eh. Sa...
Ah, sa eSIM ba yan? eSIM?
Oo.
Transfer mo ng ano?
Maglilipat ako ng cellphone.
Ano yun? Naka-prepaid ba yun o postpaid?
Postpaid.
Ah, postpaid.
Nakapila ba lahat yun? Hindi naman ano.
Hindi naman.
Makasama lang. Naka-postpaid ako.
Mm.
Lilipat kasi ako ng phone. Nawala ko yung QR code.
Sige sir, ano natin pag-generate. 13, so medyo long queuing lang din, Sir Lord.
13? Oo.
Sige po, tatawagin kayo, tapos dito po kayo mamaya.
Mga ilang minutes kaya yan?
Sir, baka ano, within 1 hour. Mga ganon.
1 hour?
Within. Yes. Kasi sir, pang 13 na po kayo. Depende lang sir kung ano.
Pwede bang kumain na lang muna tapos Hindi, pero baka malagpasan ako eh, no?
Balikan mo na lang sir. Sige, okay lang sir. Sabihin nyo na lang nag-queue na kayo mamaya. 97 ang number mo, sir.
Ano na ba ngayon?
Ano pa lang sir, 85. 97 po.
Ayan.
Ah, 10 lang.
<chuckles>
10, ganun ano. Tama? More or less 12.
12. <chuckles>
Matagal ba yun bawat isa?
Depende sir sa transaction.
Ah, sige.
Iba-iba kasi sir.
Sige, sige.
Sige po.
Magkape lang ako.
Sige lang sir. Thank you. Hello, good evening.
So ayun na nga, mga 1 hour daw ang waiting. So chichibog muna tayo. More or less lang naman daw. Pero bilis naman ako kumain, mga 5 minutes tapos na ako kumain eh. Time check pala, 7:42 eksakto. Yung umalis tayo doon sa ano, 7:42 doon sa Smart. Titingnan natin kung ilang oras yung waiting natin. Nandito tayo ngayon sa Umma. Alam niyo ibig sabihin ng Umma? Sa Japanese is sumasarap. Ewan ko ha, yun ang tinuro sa akin ng kaibigan ko si Panji. O shoutout kay Panji. Umma. Ito yung aburi. Aburi, aburi, aburi. Skin. Salmon skin na aburi. Ano kaya to? Oh, merong pautot na ganun. O, pak. O, pak. Yan o, sarap, grabe. O, lupit nito. Sarap. So, eto na nga po mga kababayan, nandito pa rin po tayo nag-aantay. Mukhang aabutin talaga tayo ng isang oras kasi ngayon pa lang eh medyo, ano na, may 6 pa. O naku po, patay tayo dyan. Alam mo, hindi naman tayo sa nagrarant, ano? Hindi tayo nagre-reklamo. Nire-review lang natin itong after service ng Smart. Actually, tiningnan ko yung Globe dati, ganun din eh. Ewan ko ngayon ha. Pero matagal na kasi dati akong postpaid ng Globe. Ngayon, postpaid na ako ng Smart. Ganun pa rin po. Matagal pa rin. Hindi ko maintindihan eh, no? Ang dami nilang subscriber. Bakit hindi nila padaliin? No? Padamihin ng kanilang empleyado na susuport after sales, diba? Parang ang nangyari, inuna lang maibenta lahat yung mga SIM card, tapos yung after sales, wala na masyado. Bagsak ang serbisyo, di ba? Parang gobyerno lang natin, bagsak ang serbisyo. Tapos, ang matindi pa niyan, ito simpleng ano lang naman, yung simpleng pagkuha lang ng QR. I mean, kasalanan ko kasi nawala ko yung QR na binigay dati sa akin. Pero gayon pa man, pwede naman sigurong padaliin yun. Yung, hindi nga pwede sa operator eh, or sa app nila eh. Kasi ginawa ko na lahat eh, from app, from messaging the Facebook, Sumasagot naman pero sinasabi nila hindi capable. Yung pagdating naman sa calls, sinubukan ko rin, tinawagan ko din. Ang tagal. May inabot na isang oras yung pinag-antay ko sa calls. Tapos sasabihin lang, hindi rin pala kaya na ibigay yung QR through that. Ano yung mga simpleng bagay lang, ba't hindi pa padaliin? Para tuloy ano eh, gobyerno natin, hindi ba? May mga simpleng serbisyo na pwede naman sanang padaliin, eh pinahihirapan pa. Eh ito, QR lang naman, pwede naman, alam mo yun, i-email lang, o kaya may option lang doon sa app na pwede mo makuha yung QR. Hindi tayo nagrereklamo ha, hindi tayo nagrereklamo. Ito ay pag-review lang ng after sales support ng Smart. Mukhang hindi sila smart pagdating sa Smart, pagdating sa after sale. Mukha silang, ano bang kabaligtaran na smart? Hanggang ngayon, wala pa rin. <laughs> Pero hindi ko to titigilan kasi nakapangalawang balik ko na to. Nakapangalawang balik ko na to at isang oras na ako nag-antay doon sa telepono. Kaya hindi na ako aalis dito. Hanggang magsara na to. Anong petsa na? Bakit kaya ang dami nag-aalisan na empleyado nila? Tapos ang dami rin nakatambay lang. Kaya ang dami pang customer na hindi nasiservisyohan. Tanong kaya natin? Time check tayo. Anong oras na? Dito pa rin tayo sa Smart. 9 o'clock na. O, di ba? Tayo na, tayo na, tayo na. Yung ano ko lang, QR lang.
Sige sir, pasulat ako ng number. Tapos ID lang. Send ko siya sa email. Check, sir, pa-check ako ng email. Ah, opo, yung QR.
Ah, email. Ah.
Nilagay na.